Hi guys! Good morning everybody! Kumusta na kayo? Kumusta na kayo mga kabayan? Kami ay papunta ng ng ano, ng saan nga tayo punta? Sa supermarket. Dapat ang punta namin guys dito sa may Sarawan. Kaso yung Sarawan nasunog. Ito yung tambay ng mga Pilipino every
Every day.
every day. Meron doon Jollibee, mga maraming mga Filipino foods doon. So, nung last week, ano, nasunog siya. So, wala nang tambayan doon. Meron pa isang tambayan, yun ang pupuntahan namin ngayon. Ngayon, yung bago yun yung sa, sa Sultan, Sultan Mall. Meron doong Kabayan Supermarket. Pero yung dito talaga sa may Sarawat, marami din dyan kasi maraming fast food talaga ng mga, maraming fast food ng mga Pilipino. Pag nag-day off kami, sa isang beses sa buwan, doon kami kumakain ng lugaw. <laughs> Ngayon, wala na kami makainan ng lugaw. So, papunta na kami itong kasama ko. Oh, ayun. Say good morning. Uh, <laughs> Roy. So, on the way na kami guys. Doon. Galing na kami doon sa ano. May pinuntahan na kami kasi naligaw. So, see you later. Ayan. On the way na kami doon guys. Ito yung aming ro, ano, way papunta ng mall. Ito yung kaharian ng Saudi. Kaharian ng Saudi, bayan, ano, bahay ng palasyo ng ano, ng um, doon sa underground kami ngayon.
Palasyo yan. Yan, yan yung pinakamalacanang nung hari pag pupunta ng Jeddah.
Mm. Oo. So, punta na tayo at ipapasyal ko muna kayo dyan. Enjoy watching. Ayan. Dito naman sa right, oh, maraming mga bahay. Yan. Mga bahay dito, malaki.
Yan o, yung King, King Fahad Hospital Armed Forces, Sundalo.
Ayan. Ayan, yung hospital ng mga sundalo.
Parang,
Ayan yung pinakamalaki.
hindi ah.
King Fahad Hospital nga eh.
King, King Fahad Hospital, militar. Dalawa kasi ang King Fahad eh.
Military. Ayan siya guys. Oh.
Militar saka general.
Oh. So, ayan po yan. At ito rin yung maganda. Maganda to sa gabi guys. Itong ano, may ilaw.
Oh, may ano.
Yan oh, yan, yan. Maganda yan. Parang lampshade sa kanila sa gabi. So, ito na naman. Dire-diretso lang tayo para marating natin yung ating pupuntahan.
Actually, nakapunta na kami ng Balad kaso wala kaming maparkingan. So, dito na kami napunta sa kabilang ano. Ayan guys, ang ating runabout. Runabout ba? Hindi. Ito kasi dati runabout to eh. Ngayon ginawa ng ayan, vlog. Vlog ng Saudi. Uh, see? Maganda to sa gabi eh. Yan oh. Nandiyan dyan yung mga makikita mo yung ganda ng Jeddah. Pero ngayon, umaga siya. Uh, tapos may malaking television dyan. Yan yung malaking television, madadaanan natin.
Buong, buong building.
Buong building, television.
Yan o.
Ayan o, oh, ayan siya oh guys. Ayan siya oh, ayan. Nakalagay Sophie. Ayan. Ayan yung T V. Pag nakita mo yan sa gabi, wow, parang nanonood ka ng, ano, ng T V. T V yan.
Commercial.
Mga, uh, mga commercial nila.
Commercial nila.
At saka mga kwan. Ayan o, ayan yung T V na malaki. O, diba?
Mm.
Iba-iba. O, iba na naman. October three. Ayan. Today is October three. At ito naman, yung clinic ng Saudi.
Saudi yan.
Saudi Arabia. Yung mga magtatrabaho ng mga flight attendant, ito yung ba, yung parang apartment accommodation.
Accommodation nila.
Tapos ito yung Saudi, Saudi Airlines na building. Tapos ito, oh, may T V pa rin yan. Oh, di ba? Ayan. So, ito yung road papunta sa pupuntahan natin.
Home Team T V.
Tapos dito man sa left side, yan yung pin, yung mga may mga, yan yung mga store na may mga, may mga, may, may kainan din, may mga store na, anong tawag nun?
Performing. Kainan.
Mga branded, branded store. Ayan. Ayan. Dito may Dior, may L V. Yan o, yan sila dyan nakahilera. Armani. Ano ito? Oh, may Armani yun, oh, yun Armani. Nakikita natin. Lalaki ng billboard nito. At saka ano, talagang, kwan, hindi sila dito maano sa kuryente. <laughs> Mayaman sila sa kuryente. At ito naman din, oh, sa gabi din yan.
Cinema.
Oh, television din yan. Oh. Ito yung Virgin Stars Avenue.
Cinema yun.
Ah, cinema? Cinema ba yun? <laughs> Ito yung clinic. Ay, clinic, tama. Clinic ng aming, ano, ng aming amo. Yan, yung clinic na, yan yung clinic nila na pinupuntahan I M G. Ayan. Ayan. Enjoy watching. <laughs> Uh, road trip na lang muna tayo kasi wala tayong ano eh. Ano school? Ano to? Parang school to ah.
Hospital yan.
Ah, ito hospital ba to?
Hmm.
Ito yung bago? Bagong hospital. Pero wala eh, Chinese. Hindi ah.
London, London yan.
College Hospital London.
King College Hospital, London.
Ah, King College Hospital London. Hospital pala yon. Akala ko kasi dati school yan. University yun pala. Oh, ayan guys, oh. Ayan. Punta kami doon. Tapos dadaan kami mamaya dyan sa may sa Shate. Diba guys, ang, gagan ang ganda ng ano dito.
Yan, siya ate.
Ayun naman, yung malaking yun doon, parang pakpak, pakpak ng eroplano.
Buntot ng aeroplano.
Oh, yun oh. Nakita niyo yan. Ah, di ba? Papunta yun ng ano, ng mall din. Anong mall yun ga? Diyan sa ano, mall?
Red Sea.
Red Sea Mall. May Red Sea Mall din dito. Meron din dito M O A. Oh.
Yan, tabi ng kwan yan, ng hotel.
Corniche. Mm. Tingnan mo guys, oh, yaman talaga nila. Kasi tingnan mo, mga kabakante yung mga lupa na yan. Yaman dito ng mga tao. Ay, parang naglalaro ng football. Ah, naglalaro sila ng football.
Ganyan yung mga India.
Mm, naglalaro.
Yung
Ayan na guys, dito na kami sa Sultan. Ito yung pupuntahan namin ng ano, ng, ng kabayan.
mall.
So, di, nilipat na pala yung center point. O, dito na tayo mamaya sa center point.
Saan kaya pwede?
Ah, parkingan, walang parking.
Parada.
Ayan guys, yung ano, pangalan ng supermarket. Kabayan Supermarket. Ayan. Oh, may banggaan pa. Ano ba yan? Atras tayo, atras. Ayan guys, nandito kami sa Sarawa sa loob ng supermarket. Ayan yung pinamili namin, bigas. Bili kayo ng bigas tsaka mga, tsaka nandito kami sa may mga gulayan. Diyan lang siya sa gilid. Ayan. Sarado na kasi yung ano, yung supermarket dun sa kabila. Ito, si Gaga. Bumibili ng itlog. Ayan, bumili ka na ga.
Liliit.
Dose lang, umura na nga eh.
Maliliit nga.
Ito, ito, ito. thirty. thirty pieces. Ito yung ano, yung ano ng mga gulay.
City yan.
Tang,
Parang dinaanan ng bagyo ah.
mm. Ito yung part ng, ayan, bili tayo ng tofu.
Ayan guys, wala na kasi yung isang supermarket ng mga Pilipino. So, ito na. Ito, madaming tao. So crowded. Ito mga chocolates. Ayan guys, yung mga tao dito, ang dami. Puno. Busy. Ayan oh, wala na yung Sarawat. Ayan, ito naman part ng mga shahay. Ito tsaka sabon. Grocery. Kabayan. Ayan guys, mga cheese. Ito. Itong zaitun. Ayan. Ayan na guys, yung aming pinamili, pinamili ay worth of two hundred fifty. So sa Pilipinas yan, almost uh, three thousand. Kulang-kulang four thousand ka ano? Ayan.
Mahigit ah. three thousand.
So ito.
Kasi
Ayan.
fifteen, fifteen ang seryo.
Ngayon, maghahanap na naman kami ng makakainan dahil gutom na ako. Ayan guys, kain tayo ng Jollibee. Nandito na kami sa Jollibee. Ayan si Gaga kumakain. Almusal lang yan pero pang malakasan. <laughs> Jollibee! Jollibee, ang sarap!
Yan o.
Ayan guys, nandito kami sa Jollibee. Ah, ayan.
So, tumawid ka rito sa kabila.
Pauwi na kami, tapos na kami kumain. Ayan ang Jollibee oh. Ano ba? Jollibee. Ayan guys, nandito kami sa part ng may sunog. Ito yung Sarawat. Sige, ano, ayan oh, mayroon pang nag-aapoy-apoy, ay nag, mayroon bombero pa oh, nag-aapula pa nila yung kwan. Talagang ang sunog na sunog. Ay, grabe. Ito talaga yung Sarawat na ano oh. Bayan. Ayan oh, nandun dyan yung nine one one. Sunog na sunog. Diyos ko, san? Dyan, ay, meron pa palang na ano, kaya lang talagang sunog lahat, wala. Natumba talaga lahat. So, pauwi na kami. Wala na kaming matambayan. Ayan, oh.